Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Nako, itong si Jomar, ano, may pinagsiselosan sa isa sa mga K-boys, ano, dahil kay Carla. Ano po, papanoorin po natin yung video, no, at sinabihan nga po ito ni Jomar na umuwi na, ano, itong isa sa mga K-boys na ito. Panoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Tuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganun ay patuloy tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na nag-iikaw sa buhay. Ito po yung video, no, na kung saan itong si Jomar ay nagsiselos sa isa sa mga K-boys, ano, at gusto niya po ay umuwi na ito, ano po, itong K-boys na ito. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Baby, paagi mo na ako, baby.
Ano ba? Ilang araw pa lang tayong hindi nakikita pero parang ang tagal na. Parang taon na nga eh. Di mo ba ako na-miss?
Pasok po. Ay, Kuya David, hello.
Ano po sila tatay? Ay, wala naman. Ba't na naman si David? Si David, asan dyan?
Bakit?
Nawala.
Uwi muna ako.
Uwi ka na muna. Thank you. Ikaw, Carla. Pag nandito ako, huwag mong papansin si David, ha? Kahit sino. Kahit si Kalingaprab pa yan. Seloso pa naman ako. Oh, Tatay Arvin.
Tatay Arvin po. Kuya David.
Uy, si David na naman!
Uy, David na naman tinawag.
David! Ba't ka kasi sumama pa dito? Ba't lagi na lang talaga si Kuya David? Tara, mga bro.
Sige na po, pasok niyo na po yan sapatos niyo po.
Wag, wag, wag kasi ano, madumi. Mano pa naman ngayon, maulan.
<laughs> Nagrilig.
Uwi kayo. Sige lang.
Uy, kanya-kanyang kuha na.
Ito na kayo.
Masarap. Masarap ah.
Pasensya na po, di po kita karasya gabos.
Di, sige lang, sige lang.
Para siya ketika.
Carla, kain ka na din.
Sige lang po.
Alam ko, pagod na pagod ka.
Malapit na pati yung birthday mo. Excited ka na ba?
Oo nga, lapit na.
Sakto nga po exam namin po eh.
Ay, exam niya sa birthday mo.
Opo.
Paano yan?
20 to 23.
Sunday na lang.
Sunday na lang, iusog natin yung birthday mo. Ay, siya nga pala, Carla. May balita ako. Ma-photoshoot nga pala tayo sa susunod.
Wow.
Oo.
Parang para sa invitation?
Ah?
Parang sa invitation?
Para sa invitation daw. At tawag niyan. Yun na, mag-prepare ka. Ah. Ako, magpapapogi ako.
O, yun po, no, napanood po natin yung video, no, at dito nga po ay sinabihan ni Jomar, ano, itong si Kalingap David na umuwi na, ano, at nagsiselos po siya. Yun naman ay joke lang. <laughs> Joke lang po yun sigurado, ano. At dito nga po nakita natin na si Carla ay naghanda, ano. Birthday po nung kanyang bunso, ano, at nakita po natin na medyo marami din yung kanyang handa, ano po, at talagang hinintay niya po yung mga K-boys, ano, sila Kalingap Rab, sa pagdating upang sa ganun ay makakain doon sa birthday ng kanyang kapatid na bunso, ano, at napakaganda po nung wish ng kanyang kapatid, ano, ang sabi niya ay ang wish niya ay magkaroon po sila ng bagong bahay. Ayun, at sabi nga po ni Kalingap Rab, ay yan daw ay tutuparin ni Kuya Jomar Vlog. <laughs> Ito po yun, ano, na talagang ito sila Carla ay makita po natin siguro by next week or next month, baka yan po ay inuumpisa na yung bahay kasi parang naka-line up na din po, ano, yung bahay ni La Carla, no, kay Kalingap Rab, ano, na yung hiling ng kanyang kapatid na bunso na magkaroon ng bahay ay matutupad po yun, ano, sa pamamagitan po ng Kalingap, ano. At syempre, yan naman po ay dahil din sa ating Panginoon. Una sa lahat ay ang ating Panginoon, ano, ang nagbibigay po ng blessing. Kumbaga ay may mga instrumento po siya na tao na ginagamit, ano, upang matupad ang kahilingan ng isa pang tao, ano. At yung tao na yun ay daluyan ng pagpapala at ang tao pong ito ay sila Kalingap Rab. Ano po yung daluyan ng pagpapala papunta po doon sa mga mahihirap na talagang nangangailangan po ng tulong. At yun na nga po, no, hindi po natin alam kung si Kuya Jomar ay parang nai-inlove na rin, ano. <laughs> Marites, <laughs> nagmamarites po tayo ngayon. Ano, hindi po natin alam kung si Kuya Jomar ay in love na rin, ano, dito kay Carla. Ano, sa nakikita ko naman, itong si Carla ay medyo may pagtingin na rin, ano, dito kay Kuya Jomar. Hindi malayong mangyari, ano, yung gano'n, kasi parehas naman po silang binata, ano, ay parehas naman po silang single. Binata si Kuya Jomar at dalaga naman po itong si Carla, ano, kaya pwede, no, pwedeng ganun ang mangyari sa bandang huli. At nakakatuwa naman, ano po, na siyempre si Carla ay isa sa beneficiary ng Kalingap, ano, at pasimula po nung natagpuan sila ng Kalingap, eh medyo naging maayos na po ang kanilang buhay. Ano po, hindi po kagaya ng dati na kung hindi magtitinda si Carla, eh, wala po silang pambaon. Ano, wala po silang pambaon sa eskwelahan. At siyempre, umaasa lang po sila ay doon sa hanap buhay ng kanyang ama, ano, at ina. Pero sabi nga po nila ay kulang. Ano, kinukulang po sila. Subalit, nung dumating po ang Kalingap sa kanilang buhay, eh, naging maayos po, ano, ang takbo ng kanilang buhay. Kumbaga, hindi pa man po ganun kaayos, pero malaking tulong ang ginagawa ng Kalingap, ano po, sa pamilya ni Carla. Ano po, at alam naman po natin lahat na kapag nagiging beneficiary ng Kalingap, ay nagiging maayos po talaga ang buhay. Ano, at yun na nga po, ay isa po rito sa beneficiary, siyempre sila Carla. At bandang huli, makikita po natin, meron na rin po yung bahay. Ano. Siyempre, yan naman po ay dahil sa ating Panginoon at dahil sa Kalingap, ano, na ginamit na instrumento ng ating Panginoon. Kaya ang lahat po ay siyempre ng pagpapasalamat una sa lahat ay siyempre sa ating Panginoon. Ano po, at maraming maraming salamat din sa kanyang mga ginamit, ano, katulad nila Kalingaprab, Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog. Patuloy po natin silang suportahan. Ano po, ganun din po si Kuya Jomar Vlog. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.